Mr. Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, last na daw yan. Last 3 years mo na daw yan sa Senado. Maraming mga netizens ang nagsasabi na sayang ang boto sa isang Joel Villanueva. Ito yung sinasabi, ito yung, or ang term na pwede natin gamitin dito, ang lala. Talamak ang ginawa mo. Harap-harapan na ginago ang mga kababayan natin. Harap-harapan na binastos ang sistema ng ating Constitution, ang ating Constitution mismo. At tahasan mo rin na ibinaba ang kalidad ng Senado. Ganyan ang nakikita ng maraming kababayan natin. Worst batch of senators. At kasama dyan, hindi lang etong sina Mr. Robin Padilla, syempre, Bato, Go, Cayetano, Villanueva, Marcos, kasama na rin si Marcos, Chiz Escudero, at yun nga, etong si, yun nga, Villanueva. Yan. Huling taon mo na daw yan. At yung pagbati ko sa'yo ng mga netizens, talaga lang? Sa tingin mo? Sa tingin mo, ikinabuti mo yun? <laughs> Kung meron mang pumuri sa'yo, yun po ay yung mga powerless. Dahil totoo naman eh, right is might. Right is power. So, nasa mali ka eh. Mali ang ginawa mo at therefore, ang mga maniniwala sa'yo ay yung mga taong nasa mali. Nasa panig din ng mali. Alangan namang pumanig sa'yo yung mga taong may prinsipyo at ipinaglalaban ang katotohanan. Natural hindi. Etong pagsulsol niyo po kay Imee Marcos, ito yung pinaka-sleazy, pinakamababang uri na hakbang ng isang senador. Lord, Diyos ko po. Tinuruan at sinulsulan ni Joel Villanueva, kung tatandaan niyo po, si Imee Marcos.